The way kami papunta ngayon sa aming doctor. At sana hopefully na okay na yung lahat. At ito nga pala guys yung aking driver.
Oh, yung bodyguard mo, pakita mo rin yung bodyguard mo.
Ay, yung bodyguard <laughs> ko pala guys. Makita na. Yan guys, yung nakamotor, yan yung bodyguard natin ha. Yan.
Ito, social.
Yan, yan. So sundan lang natin siya guys.
Uh,
<laughs> Kaya masaya ka ngayon ha. Pero napipil ko naman na parang it's a positive day today. Saka gumanda na yung mga ano ko guys. Blessing talaga yung ano, yung ang bait talaga ni Pareng Draco. <laughs> Binibilan ako parati ng ano, sikuti. <laughs> Yung ano ng baka.
blood pressure, saka yung sugar, medyo tumaas na rin.
Yung, yung sugar ko bumaba na. At saka yung blood sugar, ah, blood B P, ano?
Medyo tumaas. Hindi pa ganun. Mm.
Yun, yung B P ko ay tumaas-taas na rin guys. So hopefully tuloy-tuloy na yung ating
So, yun guys, uh, bale papunta kami para sa check-up. Makita kung may bakas na naiwan yung, yung COVID virus sa loob ng katawan.
hmm.
At saka at the same time, kailangan din kasi yon uh, para sa bakuna. Kung anong klaseng bakuna ibibigay, kung mababakunahan ba kami o hindi, kasi may mga naririnig tayo na uh, after six months, after two months, after three months, kung galing ka sa COVID.
Oo. Bilisan mo.
So, yun. Uh, at least, mas sigurado, mas safe. Pakonsulta na lang sa doktor.
Hopefully maging okay na yung lahat para continue life. Continue yung life natin. So, yun. Para wala nang i-worry yung mga family natin at saka lalong-lalo na yung sa health natin. Yan, para hindi na kami mag-worry. Kasi naawa na ako dito eh. Worry siya ng worry. Ano, tumaas na, bumaba, tumaas, bumaba. <laughs> Yun. So, yun. Sasabihin ng doktor mamaya kung ano yung gagawin namin. Ayan guys, bye-bye muna and see you later. Bye.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there.
Ayan, mahirapan kayo ngayon maghanap ng park.
Sunod-sunod ang pharmacy.
Yun.
Pwede na lang tayo dito. Sabi no
So, yan guys, dito na tayo magpa-park dahil mahirap ang parking dito. Yan. Yun, sinasamahan kami ng aming <laughs> bodyguard. Joke lang. Yung aming driver guys. Kasi hindi namin alam yung dami palang mga shops dito. First time kong napunta dito sa lugar na ito guys.
Modete.
Momo. You can see guys, open na yung mga shops. Kaya pwede na silang magkape, pero bawal sa loob. Bawal, bawal maglagay ng ano sa loob. Dito na guys yung Yatros. Ayan guys, tapos na kami doon sa, sa doktor. Uh, so far so good. Okay naman siya guys. Thanks God. Pero kailangan namin mag-undergo uli ng mga exams sa laboratory. Ayan guys.
So, okay naman yung mga B P, yung alam niyo na, yung mga mga signs, ayan, pinakinggan niya, lahat-lahat likod, pati sa harapan. Turn out na okay naman lahat. Wala namang problema ngayon. Ang nirestahan lang kami na kailangan namin mag-undergo ng maraming test. So yun, uh, babalik kami sa lab para kuhanan kami ng yun, uh, iba't ibang examination, dugo, x-ray. Tapos regarding naman sa uh, vaccines, After six months pa daw, pwede kaming maturukan. Kasi sabi nga nung doktor, pabago-bago yung uh, nilalabas nilang guide. Ah, lalo na kaming mga tinamaan ng COVID. Nung una, two months. Ngayon, nabago na naman. After six months na naman daw. So, December na kami pwedeng maturukan. Ayan. Ano pa? <laughs> Yung problema ni Maringera kanina na mababa yung dugo. Nung chinek nung doktor yung B P niya, normal naman. So, ayan. Maikli lang yung video namin. Ayan. Yun yung unang check-up namin sa doktor. Kasi babalik pa kami pagkatapos ng mga examination, yung mga laboratory examination. So doon pa lang namin talaga malalaman kung anong uh, epekto ng virus sa amin. Alright? So yun, as usual, yung asthma pa rin ni Maring Hera yung focus kanina. Yan, yan talaga yung uh, bigyan pansin kung anong iniwan nung COVID sa katawan niya. Yan. Sa akin, wala lang, walang walang bad comment. Yan. So, kailangan ko lang talaga mag-undergo ng mga test para sa akin na rin kasi since nandito ako sa Greece, never pa akong nagpa-general check-up o kaya nag uh, undergo sa mga examination na yan. So, hindi ko alam kung anong mayroon ako sa loob ko. So, ayan. Uh, hanggang dito na lang. Kita-kits na lang sa susunod na vlog. Bye!